Apat na ang nakawala rito sa ating harapan. Kapag natutuloy-tuloy nila dito yung kanilang breakaway ay mahirap na tong abutan. Mabigat ang ahon, 22. Fernan ang humahatak, Reynold, Dominador at Sir Alex.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ingat po.
Getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Ang produkto ng karera ngayon, masyadong importante sa akin kasi apat na lahat ng anak ko kakarera ngayon kasama ko. Yes. Yan ang ano, yan ang laging parang dream ng isang ama na makasama mo yung mga anak mo sa mismong kung ano yung ginagawa mo, yung karera mo, kasama mo yung mga anak mo. Pero
What's up mga sir, for today's videos, road race 46 kilometers birthday race, Sergis Garcia. Magandang laban ang ating makikita rito ha, dahil may ahon tayo, Mangaldan, Pangasinan to San Fabian. Napakagandang laban at kasama rito ang ating ex-Marlboro Tour veteran na sa nakwento natin na at sa natanong natin sa kanya ay grabe pala yung kanyang speed talaga raw. Oh. Kumbaga umaabot sila ng 80 sa kanilang breakaway kaya napakabigat yan at bakal pa yung kanilang mga bike na gamit. Yun nga lang, mabigat din naman ang mga group set dahil mga Dura Ace. <laughs> Kumbaga, yung tuhod mo, bakal na bakal din. Kumbaga, grabing hirap para no, yung mga Marlboro Tour veteran. At syempre, pagpagan na muna tayo rito. At Merry Christmas sa ating lahat! Syempre, advance Happy New Year din! Grabe, napakalamig ang ating panahon ngayon, pero mag-iinit sila. Andito si Paulo Fernan, kaya magandang abangan natin rito dahil andito rin ang papa ni Clisser Tadina. Kumbaga, marami dito mga veterano natin. Kumbaga, magkakabanatan tayo dito sa patag pa lang dahil yung ahon doon, kapag nakasama kapag sampa ng ahon, yun na talaga ang tatapos sa ating finish line. Kasama na dito sila Sir Alex Bilan at syempre andito rin mga anak niya. At Robin Carino bumanat na. Yan yung ating Marlboro Tour veteran. Yan yung ating veterano. At nandito si idol natin. Ito yung papa ni Chrysler Tadina. Kumbaga, kapag naka-helmet kasi, madalas natin hindi makilala na sila. Gawa na nga, syempre, magbabago na kapag lalo na kapag naka-jersey ka na at nasa likod. Si Robin Carreño. Ito yung harapan ng peloton. Sir Alex, dahan-dahang bubungad. Ang lakas pa rin dito ni Robin Carreño. Ha. Kahit 66 years old na ata, 65. Kumbaga, nandyan pa rin yung kanyang lakas. Kumbaga, napakabigat talaga nung laban nila. Kumbaga, Kapag nakaagwat ka raw ng isang minuto, napakahirap mo na yang habulin pa dahil grabe yung maintain mo sa breakaway, 80. At maraming salamat sa lahat ng mga bagong followers natin, subscribers, thank you, thank you, and Merry Christmas sa ating lahat and advance Happy New Year. At maraming salamat din kay Sir Alex Bilan, Team Excellent Noodles. Sa lahat ng mga subscribers natin, thank you, thank you. Fernan bumungad sa harapan, nakabantay dito. Si Reynold, si Danny nasa likuran din. Ito yung harapan ng ating peloton. Nag-aantayin muna sila dito kung sino ang baba na to dahil yung mga, siyempre, mga veterano na to, kaya hindi mo na to pwedeng mautakan. Yun nga lang, eh, hindi na to sila madalas nag-iinsayo. Kumbaga, dito na to sa laro sila nag-iinsayo ngayon dahil sabi nga ni Robin Carreño ay 4 na araw na lang daw siya <laughs> nag-iinsayo. Kaya mabigat din yan. Ha? Si Sir Alex nasa harapan na sinubukan painitin dito ni Sir Alex at ito dalawa, Tadina at saka si Danny. Nasa harapan, dalawang sumubok mag-attempt ng breakaway. Oh. Si Danny dito, mukhang malakas ha, kumbaga hindi ka makabungad dito, lalo na kapag wala kang ensayo rin. At inabot dito si Sir. Dalawa dito. <laughs> Tumutok at ito na, bumalik muna si Sir Alex sa likuran ng ating peloton. Dalawa umaagwat, may dumikit din dito si... Ito, malakas to nandito sa likuran natin. Danny, number 50. Ang mga Tadina nasa likuran din. Tatlo yung ating first group. Dahan-dahan na muna sila dito sa patag. Hindi sila nag-uubos dito dahil mabigat din yung ahon eh. Kapag biglain mo dito sa patag, baka pagdating doon sa ahon, eh, mahirapan ka ng makausad hanggang finish line. Kaya ito ay dinahan-dahan na muna nila dito yung kanilang breakaway at may nag-jump na rin. Tadina umangat na naman sa kanan, no? Mga agresibo rito. Si Tadina, papato ni Clisrel Tadina, nabubulo si WhiteMix ha. Dito, dahan-dahan siya rito at panay-panay lang dito dahil alam niya. Fernan umangat, Reynold humabol rin naman kagad sa likuran. Mukhang dalawa yung nagkakabantayan at Sir Adrian hatak rito yung ating peloton dahil umaagwat na. Mukhang nagkakabantayan na sila rito at inabot na nga yung ating dalawang breakaway rito ha, at bumalik na dito sa grupo. Sir Alex dito dahil napuputo sila, sila yung humatak dyan at apat dito nakawala. Number 6 at naka number 8 ha, grabing angatan, apat. Yung ating nandito na sa ating harapan, Reynold, Fernan, Sir Adrian at saka si Garcia, apat dito. At pero hinatak dito ni Sir Alex yung peloton para dumikit rito sa first group. Ang bilis ng angat kanina ni Fernan pero nakabantay naman kaagad si Reynold. Mukhang ito yung dalawang ating abangan rito at meron pa tayong isang number 2 dito na malakas si Rick Sabala. Kumbaga mabigat din kalaban yan ha.
Dito yung likuran ng ating peloton, bumabanat na naman. Si Paulo Mala, oh, nasa harapan rin natin, napuputol na naman yung ating peloton dito. Mukhang banatan talaga sila rito. Paulo umangat sa harapan. Ito yung harapan ng peloton, habol din sila dito. Danny, ang lakas ha. May ensayo talaga yan. Kumbaga, hindi natin masasabi na wala to silang mga ensayo dahil sa kanilang tulin pa lang ay napakabigat din. Nandito rin sa Sir Austin, Sir Alex, Sir Adrian, Reynold Garcia. Dito rin si Sir Aljan at mayroon na rin tayo mga kumakalas din na dito sa likuran natin. At si Paring Labs, oh, nakabili na ng motor dito sa may Pangasinan. At ito may bumabanat na naman sa harapan ng peloton. Alang banatan sila dito sa patag. Oh. Kumbaga yung ahon ng ating abangan na mamaya doon sa may San Fabian. Dahil yun ang mabigat talaga. Sa patag rito, kailangan hindi ka dapat mag-ubos dito. Pero kapag may ensayo ka sa ganito kaiksi na karera, dahil 46 kilometers lang, pwede ka na nga magtutudo rin dito dahil yung ahon ron, kayang-kaya mo na yan. Yun nga lang, kapag banatan rin kayo sa patag rin, nauubusan ka rin talaga. At Garcia ang humatak sa peloton. Sir Alex, sinubukan niyang humabol, pero ito yung peloton. Nasa likuran na. Kumbaga, antulin ng kalangaminti. Nasa harapan, Sir Adrian, marami sila dito, anim. Sa ito, sumubok sila mag-attempt ng breakaway at tinahatak ni Sir Adrian rito. Dahil papadikit at dominador din, kasama na rin na dito, 48 kph yung kanilang maintain rito. Sir Adrian ang humatak sa ating peloton dahil nabuo na naman sila dito. May mga sumubok na sana mag-attempt ng breakaway pero hindi natutuloy din ha, dahil hindi pa sila pumapayag dito na may makatakas. Dahil patag pa to, kung magalat pa to sila ay mga matutulin. Mabigat yung magiling na dito. Reynold Trinidad, andito rin si Dominador, Sir Adrian pa rin ang umatak rito sa ating peloton, 48 kph ang maintain rito ni Sir Adrian ng Team Excellent Noodles. Napakabigat yung kanyang maintain rito at malakas ang hangin rin at nasa likod rin si Fernan at saka si Reynold. Ito yung peloton. No more breakaway tayo rito dahil may mga sumubok sana kanina. Pero inabot rin kaagad dahil dalawa dito yung nakikita natin na nagkakabantayan. Ito si Reynold at saka si Fernan. Dahil sinubukan na sana nga lumabas din ni Fernan, pero si Reynold ay nakabantay kaagad. Kumbaga si Rick Zabala, hindi pa natin nakikita, nasa likuran. Biglang umangat sa kanan si Rick dito pero habol kaagad si Reynold rito dahil alam niya na kapag makakawala at hahayaan niya dito, makakawala talaga ng tuluyan. Ang tuloy na doon sa patag, 50 yung banat dito sa ating harapan pero hindi sila nagpapaiwan rito. 52 kph na dito yung dapaan ni Zabala. Pero si Reynold, dumikit rin dito si Austin, Sir Aljan, no? Talagang bantayan sila kapag may aangat at lalabas sa harapan ng peloton, ayaw nilang Pagbigyan, kailangan nga meron talaga nga sasama o didikit rito. Grabe yung ating mga laban ngayon, no? Ito, grabe yung diin rito ni Reynold. Kumbaga yung may karga talaga at saka ito si Idol rin, humabol rin siya kaagad rito. Napakabigat yung maintain na dito sa harapan, ha? Kumbaga 52 yung banat kanina, pero yung ating peloton ay ito, solo breakaway na natin. Si Reynold nakatakas na siya dito dahil inunahan ron ni Sabala, pero talagang inabot rin siya. Pero ito, mayroon tayong isang nakawala dahil nagsuklian sila, pero mahirap din suluhin dahil alam naman natin yung ahon talaga ang pinakamabigat rin. Solo breakaway natin rito, 46 to 45 kph, ha? Kumbaga, maintain talaga ng breakaway yan. At ito naman yung peloton natin. Sir Adrian ang humahatak, bumuka, pumalit. Si Fernan, Sir Alex. Sama natin dito si Sir AG. Ito, nasa likuran. Grabe ang tulin pa rin nila dito, ha. Kahit may ahon tayo, pero sa patag pa lang ay napakatulin na. Fernan Flores, siya ang humahatak rito sa ating peloton. Meron tayong solo breakaway. Masasagad na kaya yun hanggang finish line rin dahil hindi pumapayag rito si Fernan na makakawala. Ito, inabot. <laughs> Bago magkumaliwa dito sa Mapandan ay inabot na yung ating solo breakaway na si Reynold Trinidad. Ito, may mga kumakalas na rin tayo rito. Ito, yung mga veterano rin talaga natin yan. At meron tayong mga bagets din dito. Ha. Siyempre, mga veterano yung ating laro ngayon, mga 50 above category. Ito, may mga umaagwat na puputol na naman sila dito. Makuna to, kaya yung mga alam nila yung ruta, kaya dito sila bumabalat, kaya ito ay napuputol yung harapan ng peloton. Reynold, nandito pa sa harapan ng peloton. Ito, may mga umaagwat tayo. Siya man dun si Sir Austin na nasa harapan. Sir AJ, nakakabungad rin dito at bumungad Sir Adrian. Kasama sila dito si Sir Alex. Kumbaga, yung sanay dito sa ruta na to, kumbaga alam nila na kung saan sila babanat, kaya ito ay napuputol <laughs> yung harapan. At Sir Adrian ang umahatak. Ito si Danny, ang lakas ha. Yan yung kanina, nag-attempt din ng breakaway yan. At Garcia na ang pumalit rin. Reynold naghahabol. Sir Austin nasa harap din. Ito talagang pagkabigat yung kanyang breakaway kanina rin. Dito dalawa umaagwat, Dominador. At saka si Fernan umaagwat sa harapan. Dalawa sumubok at pumanay, pumiga. Pero ramdam nila dito yung solid ng impact ng hangin rito.
Napakabigat talaga kalaban ng hangin rito dahil matatamaan ka <laughs> talaga dahil sa lumo lahat eh. Lalo-lalo na kapag ikaw ang magtrangko dyan, 40. Yung dalawa, papadikit. Mga si Dominador sa ahon, makunat, binanatan. Pero habol naman kagad. Dito si Fernan, talagang grabe yung bantay nila at dumikit rin dito si Sir Alex. Apat na ang nakawala rito sa ating harapan. Kapag natutuloy-tuloy nila dito, yung kanilang breakaway ay mahirap na tong abutan. Pero nag-aantay pa sila dito kung sino ang magtatrangko rito dahil hindi mo rin basta-basta ubusin lang sa trangko dahil may ahon kayo. Kailangan mo rin talagang dumiskarte. Sir Alex ang humahatak. Nasa likod si Reynold Fernan dahil umaagwat na sila. Kaya ito ay naiisip nila rito na kailangan nilang itutuloy ito para hindi na sila aabutan ng ating peloton dahil kanina pa siyan sila talagang bumuo ng breakaway, inabot at sa makunat talagang doon sila lumabas. Reynold ang humahatak. At nasa likuran naman si Fernan, Dominador, Sir Alex. Reynold ang nasa harapan natin rito. Kumbaga dito ay palitan yung apat na breakaway. Kapag nagtutuloy-tuloy sila rito, pwede na ito nilang maisasagad rito yung kanilang breakaway dahil ahon ang ating aabangan. At kapag wala nang humahabol din doon sa ating peloton, pero naiwan ron siya sa bala, yung number 2, naiwan sa ating peloton dahil binabantayan din siya, kaya mahirap din makawala din ha. Dahil ito nakawala nga yung apat doon sa ahon ron. Kumbaga nag-aantay talaga sila ng tamang tiyempo rin. At Reynold ang humahatak, Fernan, Sir Alex at Dominador ang nasa likuran. Kumbaga wala na tayong natatanaw. Ito talagang kinakargahan rin talaga nila para lalo silang lumayo pa dahil kapag bumabagal sila rito, baka sakala maabutan yung alam breakaway. Kaya ito ay pumalit naman sa Fernan sa pagtrangko. Grabe yung alam mga dinan rito ha. 48 yung maintain, kaya napakabigat to, kaya sa ahon to. Abangan natin <laughs> dito kung sino ang unang aatras din nila rito ha? Dahil patiisan to rito. At si Reynold na naman ang pumalit. Grabe yung mga veterano natin rito, iba yung karga nila eh. Yung may diin, may laman, kaya napakahirap tong abutan. Yung kanilang breakaway at Reynold ang humahatak, nasa likod si Fernan, Sir Alex at Dominador ang nasa ting pang-apat at bigla naman silang nag-recover dito. Kapag tuluyan silang nagre-recover dito, baka aabutan at bumungad si Dominador ito para hatakin naman yung kanilang breakaway at peloton. Si Danny, marami pa sila dito pero marami na rin tayong kumakalas dito sa ating peloton. Nasa likod Sir AG, Sir Aljan. Ito Sir Aljan, dahan-dahan na muna siya rito dahil matulin din to kahit mga veterano to. Nandito si Paring Labs, nakabili ng motor sa Pangasinan, Sir AG.
Ito yung harapan ng peloton, si Danny ang humahatak, at kapag walang papalit dito, mahihirapan dito si Danny na habulin niya yung ating apat na breakaway dahil mabigat yung kanilang maintain. At nasa likod si Austin, wala nang pumapalit dito sa harapan, no? Kapag nagbagal pa sila dyan, lalong aagwat ng tuluyan yung ating breakaway at tuloy-tuloy na sila rito. Malayo na sila dito sa ating peloton, kaya ito ay nagre-recover na sila, kumbaga nag-iipon na ng lakas to dahil hinahandaan na nila yung ahon natin. Dominado na naman ang bubungad. Itong dalawa, magkakabantayan talaga to si Fernan at saka si Reynold. Ito talaga mga mortal na magkalaban siguro. Dahil kanina pa sila nagkakatinginan eh. Dominador ang humahatak. Harapan, eto bumagal, kailangan rin talaga nilang mag-iipon at dumiskarte dahil hindi mo pwedeng uubusin. At bumungad na naman si Fernan, balik na naman sa likuran. Itong si Dominador, matulin talaga yung maintain nila dito. Dahil napakabigat yung ahon na abangan natin ngayon, yung ahon ng San Fabian. Maganda dito na tayo sa may San Fabian, kung mga malapit na tayong aahon, yun ang ating aabangan rito. Ito, kumain na dito si Reynold, oh, kung baga kailangan na niya nga gumamit rito. Dahil kailangan eh hindi ka magugutom doon sa pag-ahon <laughs> dahil mahirap sumipa eh. Dominador nasa likuran, oh, grabe, groggy na to sila pero kailangan ng tiisin para hindi masasayang yung kanilang breakaway dahil kanina matulin yung minti nila kanina eh. Kumbaga, dahil nandito na sila sa breakaway at kailangan talaga maitutuloy nila hanggang ahon to. At nasa harapan si Fernan, Sir Alex, Reynold at panglas natin si Dominador. Ito, nag-iipon ng lakas to sila, kumbaga patiisan to sila dito, matining pa yung mga sipa nito, kumbaga handa pang umahon. Dominador ang nasa likuran, Sir Alex. At ito, bumungad na naman si Reynold. Grabe yung diin ni Reynold, oh. Iba yung sipa niya, eh, kaya may diin talaga, kaya mahirap dikitan. At ito na yung ating ahon na ating aabangan. Dahil makunat din yung ahon. Sa harapan, itong si Fernan at nagkahigpitan ng klit sila dito, nag-iipon na ng lakas to sila. Kung ba kailangan dumiskarte dito at nasa harapan si Fernan. Mga karimate pa kaya siya rito dahil siya yung nasa harapan, Reynold, Sir Alex, Dominador. Nagkakatinginan sila rito <laughs> kung sino magtatrangko. Kaya ito ay dinahandaan lang muna ni Fernan. Mabigat yung ahon na dito at si Sir Alex dito. Nasa likod, grabe, matulin rito yung mga tatlo. Dahan-dahan ang dumikit dito si Sir dahil kinakargahan na dito. Kumbaga pakalasan na to sila dito sa ahon.
Dahil kanina sa patag, eh matulin yung kanang maintain dito na sila magtutuo sila sa ahon rito. Fernan ang humahatag. Reynold, Dominador, Sir Alex. Eh, ito yung pakaliwa dito, ito yung mabigat de. Kumbaga hanggang finish line na wala nang recover kapag nakakaliwa ka na dito. Nasa harapan si Fernan, Reynold. Ito yung ating abangan rito dahil patiisan sila dito sa ahon ngayon at ito na. Mabigat ang ahon, 22. Fernan ang humahatak, Reynold, Dominador at Sir Alex nasa likuran. Matulin yung ating tatlo at dahan-dahan ang umatras dito si Sir dahil mabigat, 22 dito sa ahon at matulin pa sila sa patag. Kaya medyo pagdating sa ahon ay dito talaga sila eh makakaramdam ng pagod talaga. Ito, naiwan na dito si Sir dahil kumakarga na naman rito. Ito, tatlo. Apat sila, pakalasan sila dito sa kanilang breakaway. Fernan pa rin ang humahatak. Mga karimate po siya rito na siya yung nagtatrangko rito sa kanila at Reynold at saka Dominador. Pati isan sila dito. Kakaiba na naman yung sipa dito ni Dominador. Oh, dahil kinakargahan ng 22. Maintain rito. 22. Kumbaga parang nakikita natin dito kay Dominador ay parang atras na siya rito sa kanilang tatlo rin. Dahil kahit maintain ka ng 22 dito, dahil ahon to, napakabigat rin. Eh, ito, umaatras na ng dahan-dahan nga. Si Dominador dito, hindi niya nakayanan yung 22 sa ahon. Napakabigat talaga dahil sa patag, matulin. Fernan ang umahatak, nasa likuran. Reynold, dahan-dahan rin siya ditong dumidikit. Fernan ang nasa harapan, pumapanay-panay at bumigla dito sa kaliwa para makakawala. Etong si Reynold, nakatakas siya dito kay Fernan. Pagkatapos pinagtrangko sa ahon, binanatan uli rin sa ahon. Talagang kunting kembot na lang sana, pero grabe yung pantiis ni Reynold. Pero malayo din yung trangko rito ni Fernan. Talaga inutakan sa ahon, binanatan. At ito nga yung ating champion natin rito, si Reynold. At pangalawa naman nandito si Fernan. Grabe sa ahon talaga sa ito, pangatlo natin si Dominador. At yung pang-apat si Sir Alex. Grabe yung <laughs> ating apat na breakaway ha. Sa patag kasi matuli na sila. Kaya pagdating sa ahon, siyempre yung mga climber talaga ang mag-i-enjoy. Kaya napakatining pa rin yung sipa ni Sir dito ha. Kumbaga hindi pa rin bumabagal. Ito grabe yung ahon nila dito. Napakabigat yan. Kapag wala kang ensayo yan, lalo-lalo na kapag wala kang pang-ahon ay napakabigat rin yung ahonin rito. Kumbaga ito yung ating pang-apat, si Sir Alex Bilan ng Team Excellent Noodles. Ang tulin ng kanilang mga kargahan nila kanina.
Kaya hindi na sila naabutan nung ating peloton. Pang-apat si Sir. At nandiyan na kaagad Sir Adrian, ha? Ang tulin din. At pasok pa dito rin. Sir Austin, ang bigat ng ahon talaga, oh. At ito, dito si Idol, oh. <laughs> Nakangiti lang sila ditong umahon, ah. Kung wala kang ensayo dito na pang-ahon, mahirap umusad rin. Patiisan din sila ito, rematihan. Ito, si Danny, ang lakas, ah. Oops. Kanina yan, sa patag, nag-breakaway rin yan. Garcia. Sir AJ. Grabe si Sir, ang lakas umahon. May ensayo talaga, Sir, ha? <laughs> Sir Aljan. Tuloy ng kanilang breakaway kanina. Napakakunat din talaga yung ahon rito. Kailangan meron ka talagang baon na ensayo. Congrats sa mga nananalo!
Excellent noodles! Excellent noodles!